Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Ito po, no, si Nanay Imelda ay may kondisyon ha, sa panliligaw po ni Kalingap Dan dito kay Joy Diwata. Ano po, at ito nga si Kalingap Dan ay nagpunta doon sa bahay nila Joy Diwata upang sa ganon ay magpaalam ano po, para ligawan itong si Joy Diwata. Subalit, meron po itong kondisyon si Nanay Imelda dito kay Kalingap Dan. Ha? Panoorin po natin yung video at syempre bigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo na naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at Kalingap Dan, at yung mga kasamahan po natin sa Karepa. At ganoon din po yung mga charity vlogger na Kalingap Partner. Ito po yung video no, na kung saan ay nagpunta si Kalingap Dan ha, doon sa bahay ni Joy Diwata. Kasama po niya si Kalingap Rab ano, upang sa ganon ay magpaalam ano po dito kay Nanay Imelda para sa panliligaw dito kay Joy Diwata. Subalit, may kondisyon. Panoorin po natin yung video. At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab.
Kung pwede lang humingi ng permission ni Nanay Imelda kung
Seryoso yan?
Kung sakaling liligawan ko si Joy,
Bihira. Grabe.
kung papayag si Nanay. So, eto na.
Hindi nga, seryoso? Hingi ka ng ano?
Oo naman.
Permission?
Oo.
Tapang mo ah.
Bakit po ano, <clears throat> biglaan yung punta niyo? Maulan.
Wala lang. Tagal lang kasi natin di nakita. Namiss lang kita. Kaya, pinuntahan na kita. Okay lang?
Okay lang. Ano pong gusto niyo? Gusto niyo po magkape?
Wala, upo ka lang dito. Ikaw lang naman pinunta ko dito, kaya okay na ako sa gusto ko. <laughs> Tara. Wala na. Wala na akong ibang gusto, Joy. Ikaw lang. <laughs> Ikaw lang. Sapat na.
Sasabihin niyo.
Hello, Nay. <laughs> Kabahan ako.
Ano daw? Kasi may pinapasabi din si Joy ay.
Ano, Nay?
<laughs>
Sige, Nay, sabihin mo yung pinapasabi ni Joy.
Sabi ni Joy ay sabihin ko daw sa iyo, mamanhikan ka na. Ano ba yan?
Pero hindi ko na kailangan itanong ko yung itatanong ko kay nanay. <laughs> Pero na meron ako gustong itanong po sa inyo. Ano na, Nay, huwag ka mabibigla. Pero ano. <laughs> So, Nay, gusto po itanong sa inyo kung papayag po kayo na manligaw ako kay Joy.
Ayun, nasa edad na.
Payag po kayo?
Oo naman. Nasa edad na siya.
So, may permiso niyo po na kukunin ko na ang kamay ni Joy.
Sige na.
<laughs> Hindi nga, Nay. Okay lang po.
Oh, sige na.
Talaga, salamat po.
Wala namang problema.
Sabi, ang bilis kausap niya, Nay.
Oo.
Pero, ikaw, Joy, papayag
Oh, sige daw. Huwag daw akong pumayag kung gusto naman niya. O, mas mabuti na ngayon nagsasabi ng harapan kaysa sa magtatago, di ba?
Opo, bilang respeto po sa inyo, gusto ko pong ipaalam sa inyo bago ko po ligawan si Joy. Gusto ko pong aware po kayo.
Oh.
So, Joy, ano?
Kaya lang, ligaw lang muna. Gusto ko makatapos muna ng pag-aaral.
Okay lang, Nay. Nay, okay lang. 4 na taon ako manliligaw kay Joy.
Oo, ah.
4 na taon hanggang makatapos siya. Kasi Nay, minsan naisip ko na pag niyayaya ko si Joy lumabas, parang ano na rin, parang date na. Kaya gusto kong ipaalam po sa inyo.
Dito nga po ay yun ha, nakita po natin ano na kahit po umulan ay talagang napasugod ha, si Kalingap Dan at si Kalingap Rab doon po sa bahay ni Joy Diwata. Ano po, at na ano, kala ko po ay masusorpresa etong si Joy Diwata sa pagdating nila Kalingap Dan. Pero alam na po pala, <laughs> alam na po ni Joy Diwata kasi mukhang natimbrehan na ni Grace na po yung kapatid ni Kalingap Rab. At dito nga po ay talagang nasikaso sila no ni Joy Diwata no, at mayroon pang pamerienda. Na-miss po ni Kalingap Rab yung inihandang merienda ni Joy Diwata. Kung natatandaan nyo noon, ano po, kada pupunta itong sila Kalingap Rab sa bahay nila Joy Diwata ay meron pong pamerienda. Ano, kung hindi piniritong saging, ano, ngayon naman ay piniritong kamote. Naku, napakasarap noon, ano? Talaga nga naman, ano po, kapag ka nasa bukid o sa probinsya ay talagang wala pong problema eh. Sa mga ganyan, ano, sa mga kamote, saging, ano po, at talagang napakarami pong pwedeng gawing merienda kapag ka nasa bukid nakatira na po. At dito nga po ay si Kalingap Dan ay medyo kinakabahan. Ano po, <laughs> doon sa kanyang sasabihin dito kay Nanay Imelda. Ano po, pero makikita mo naman po natin na si Nanay Imelda ay parang bumabata, ano, itong si Nanay Imelda. Hindi po kagaya nung una, nung makakita po nila Kalingap Rab na medyo matanda na siyang tingnan, ano, noon, ano, pero ngayon ay talagang makikita po natin ay mukhang nagbo-blooming, ha, itong si Nanay Imelda, ha? At siguro nahahawaan ni Joy Diwata. Ano?
Ay, si Joy Diwata ay talagang sa mga panahon ngayon ay blooming. Blooming po siya, no? At hindi po tumatanda yung kanyang itsura, no? Kala mo po ay 16 years old lang itong si Joy Diwata. Kasi nga po, siyempre alam naman po natin lahat na meron siyang inspirasyon. Ano? <laughs> At eto na nga si Kalingap Dan. Ano po, magpapaalam kay Nanay Imelda upang sa gano'n ay maligawan na niya itong si Joy Diwata. Ano po, at medyo kinabahan siya, no? Pero nasabi naman po niya ng maayos. Ano, pero bago po siya magsabi, eh, nag-joke itong si Nanay Imelda, no? Ang sabi po niya ay mamanhika na daw po itong si Kalingap Dan dito kay Joy Diwata. Grabe, no? Doon ay lumalabas na talagang botong-boto rin itong si Nanay Imelda kay Joy Diwata. Ano po, at doon nga ay nagpaalam na itong si Kalingap Dan, ano, naliligawan nga daw po niya itong si Joy Diwata. Kasi para sa ganoon ay minsan nagde-date daw po sila, ay mas maganda po yung alam ni Nanay Imelda. Totoo naman po yun, ano? Talagang totoo ang iyong intensyon, ano, sa isang nililigawan ay kailangan siyempre ipaalam sa magulang. Ano po, na sa ganoon ay maging maayos yung relasyon, ano po, pagka may basbas ng magulang. At dito nga, ano, nung nagpaalam po itong si Kalingap Dan, ay may kondisyon itong si Nanay Imelda, no? Okay na okay lang naman daw po sa kanya na ligawan ni Kalingap Dan itong si Joy Diwata. Walang kaproblema. Ano po, yun po ang sabi ni Nanay Imelda, ano. Pero may kondisyon. Yun lang ang mahirap doon, may kondisyon, ano po. Na ang sabi niya ay ligaw lang muna. <laughs> Ligaw lang muna, ano. Tatapusin muna sa pag-aaral etong si Joy Diwata. Tama naman po yun, ano. Yung sinabi na yon ni Nanay Imelda. Okay lang naman. Kung ligawan lang, ano, walang problema. Date, date, wala pong problema, ano. Basta may limitasyon, ano po. At yun na nga, ano, kailangan ay makatapos muna sa pag-aaral itong si Joy Diwata. At okay naman kay Kalingap Dan. Yun ang maganda po doon, ano. Nagkakasundo sila. Ano po. At yun na nga, ano, sabi ni Kalingap Dan ay 4 na taon daw po siyang manliligaw dito kay Joy Diwata, ano. Yun na, pag nakatapos ng pag-aaral, etong si Joy Diwata ay pwedeng-pwede nang magkaroon ng relasyon. Ano po, sa ngayon ay ligaw-ligaw lang muna, date-date, ano, kumbaga enjoy lang muna nila yung kung anong meron sila ngayon. Ano po, pero pagdating ng nakagraduate na si Joy Diwata, yun, ano, pwedeng-pwede na siguro magkaroon ng relasyon at siguro kasunod na, siyempre, kasalan na. <laughs> Kaya yun, ano, dito po ay nagpaalam si Kalingap Dan na liligawan itong si Joy Diwata. Pero may kondisyon nga itong si Nanay Imelda. Ano po, suportahan po natin ano, ang Dan Joy, ano po. At kung meron po kayong mga comment, ay paki-comment na lang po dyan sa baba. Ano po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.